Pas ng ano, ng Quezon City, galing ka sa circle papuntang Quezon Avenue. Dito. Pwede kang tumawid pag galing ka dito sa Quezon Avenue, tumawid ka sa circle. Yan dito. EDSA. EDSA ng Quezon City. Yan. Tapos ito yung ano, circle. Circle. Kita mo yan. Ang kagandahan nito guys, mayroon pa silang security. Yan, oh. May security sila dito. Yan. May security sila. May bantay. Tara. Ngayon, ngayon naman balik na kami doon sa ano, circle. Pumunta lang. Wala yun. Tara. Ganda ng mga ano nila, halaman, no? May halaman dito. Maganda nito, maganda yung pagka-arrange nila ng ano, ng mga garbage, yung lagay ng garbage. Tulad nito, iba yung ano, yung lagayan ng mga basura nila yan, no? Yung mga nabubulok, papel o silupin. Ayan, no? Kita mo, ang linis. Yan, ito, papuntang circle yan. Ayun, oh, ganda ng ano, oh, pa ganun, oh, paliko-liko yung gano'n. Yan. Diba? Ganda ng view dito. Yan, maraming ano, bus dyan, oh. Yan, papuntang ano yan, papuntang S M North, saka Trinoma, oh. Dati, ano, dati wala to eh. Guys, tingnan mo yan, oh. Tingnan mo yan, daming mga tao dyan, nagja-jogging yan. Tapos dito na side, yung iba dyan, naglalakad lang. Ganda. Dati, wala to eh. Wala to yung ano, yung overpass na yung papuntang Quezon Avenue. Ngayon, mayroon na. Tapos, tara, dito tayo. Ito yung pasilip. Guys, oh, tingnan mo. Ano. Daming tao dyan, oh. Daming nagja-jogging dyan. Tapos dito, ang ganda dito, mga ano, daming, daming puno. Yan, kung makikita mo yan, oh, yung overpass na yan. Sasakyan sa ilalim. Yan, EDSA. Dati, bawal dumadaan dyan. Ngayon, mayroon na, pwede kang dumaan, pero sa taas ka dumaan. Pwedeng dumaan dyan sa taas. Bike, bike lang, tsaka tao. Tawid doon.
Dito sa circle, maganda talaga yung ano dito. Mag, ang ganda nito eh. Tingnan mo dito sa ano. May mga tanim silang gulay. Oh. Dami mga gulay dyan. Tinatanim nila. Mga empleyado dito sa ano, sa circle. Tama. Iso. Ayan oh, may mga tao dyan oh, sa taas yan oh. Ayan.
Saging.
Gaganda dito, mayroon silang mga ano, tanim, mga gulay, ano. Gulay.
Katulad ng sili na.
Tapos may saging pa sila. Kulit, diba? Sili. Papaya. Kompleto yung mga ano nila dito. Ayan, oh. Pwede kaya manghingi. Ayan, oh. Sili. Tapos, alugbati. Daming alugbati dito. Tapos dito, kung gusto mong hindi ka disturbo sa pag ano mo, paglakad, dito ka, pwede ka dito dumaan. Lakad-lakad lang. Kunti lang yung mga tao dyan, oh. Yan, oh, galing sila sa kabila. Tawid yan sila. Yan. Q C. Q C Circle.
Kapag linggo kasi guys dito sa circle, dami talaga nagja-jogging ngayon, no? Dami yung iba naglalakad, yung iba nagja-jogging. Tapos ditong banda na side guys, dami naglalakad din. Dahil sa ano, dami ring masikip. Maraming salamat sa panonood.